Grabe naman oh. Ang pangit na nga ng panahon. Nag-overheat ka pa. Gilid ko nga muna. Ay, bakit ngayon pa? Bad trip naman oh. Uy, anong brand ba kasi yung ginamit mo? At saan mo nabili yan? Hindi ko nga alam yung brand eh. In-order ko siya online, nakalagay naman good quality, safe, tapos mura pa. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Kung ano-ano kasing brand ng coolant yung binibili mo eh. Tapos gusto mo, mura pa. <laughs> Pabayaan na natin yan. O eto, may regalo ko sa'yo. Check mo na lang sa trunk mo. Talaga ba? Talaga ba? Sige, sige, check ko. Ooh! Ooh! Prestone Coolant? Number one to ah. Always remember, kaswabe, na hindi pwedeng tubig-tubig lang yan. Ang kinakailangan, gamitan natin ng Prestone Coolant para hindi maging adobo ang inyong makina.
Bagong feature para sa lahat ng produkto ng Prestone, meron itong holographic foil seal marked as genuine. For added security ito and protection para iwas peke at mas ligtas ang bawat motorista. Ang Prestone may superior cooling not one, not two, but five times. Ibig sabihin, kahit kasing init ng summer ang kalsada, kalmado pa rin ang ating sasakyan. Kung may Prestone, smooth, cool, guaranteed ang suabe. Kung walang Prestone, ako ang nagiging radiator.
Ah! You know, kaswabe, na ang Prestone Coolant ay may mga produktong special made para sa mga Asian brands. Tulad na lang nitong Blue Label para sa Honda, Nissan, and Subaru. Pagdating naman sa Black Label, ay alak pala yun. Toyota, Lexus, Scion, Red Label ito. At lastly, para naman sa Green Label, nandito ang Suzuki, Hyundai, Kia, Mazda, and Mitsubishi.
Prestone's brake fluid and coolant is the number one brake fluid and number one coolant in the market.
Prestone Coolant is the superior cooling action, not one, not two, but five times. Lagi niyong tatandaan, kaswabe, huwag kayong maniniwala sa kasabihan na cheap is safe. Always remember, kapakanan ng sasakyan nyo ang nakataya dito.